So tingnan natin mga kabro ah. Ayan, tingnan natin mga kabro. Ah, may customer na bakla. Ayan, ayan, nandyan na po yung bakla na yan. Yan. So may kinuha siyang items, parang bibili ata siya. Tapos,
twenty-seven?
ayan. So yung may inabot siya mga kabro na bayad nung binili niya na mga kabro. So tingnan niyo mga kabro. May inabot siya. Tapos parang lilituhin niya yung ah, tindera, no. Yun, nakipag ayan, so may, may inabot siyang ah, isang libo na ano, ah, ipabuo niya yon. Papalitan niya ng buong isang libo, no. Parang nililito niya yung tindera, sinabay niya. So tingnan niyo mga kabro.
Baka makikita
So nag-abot siya, yan. So yung binili niya, binig, binigay na yung sukli. Tapos yung ano, kinuha ng babae, yan po yung isang libo. Ipapabuo niya.
Okay na yun.
Ayan. So nakikita niyo, tinanggap niya yung isang libo.
Mas lima ako nagkakita. Magkano ba?
Ayan. Tinanggap niya na yung ah, isang libo, nilagay niya sa bag. Tapos yung isang daan nandyan niya sa kanang kamay niya na sukbit-sukbit niya yung bag mga kabro. Tapos inab- binalik niya sa ah, tindera. Sabi niya, magkano ba? So isang daan ang binalik niya. So buti na lang yung tindera ay hindi nagpanig, no. Parang ah, naisip niya na isang libo talaga yung binigay ko. Kaya murang nag-isip muna. Siguro may nag-monitor din sa C C T V. Kaya yun, ah, tinawagan yung babae. Buti na lang may C C T V din, no. So importante talaga yung C C T V. So ito na mga kabro.
Kahit kaya kasi mawawala ako ng pang-refund. Ano pang
Ayan mga kabro, ang sabi niya, <laughs> bakit daw ano, mawalan siya ng pangriban dahil nga ah, isang daan lang daw. Ay sa nakikita naman na isang libo ang binigay ng babae, nilagay niya sa bag, tapos yung isang daan, ah, binalik niya. So may sinabi pa siya na baka mawalan daw siya ng panriban. So mga kabro,
Ate ganda talaga. Yan. Pabuo ate ganda, paano ka ba? Mawala ako ng pang-refund sa'yo.
Eh, hindi nga.
mawalan daw siya ng panriban.
Tagal pa? What happened to you?
Wait lang po ha. Kasi ang alam ko po isang, isang libo po ang ano.
Yun. Na wait lang daw sabi niya kasi ang alam daw niya isang libo daw yung binigay niya.
Ah, alin? Kaya nga one thousand na binigay ko sa iyo, nasa akin na yung one thousand, pa twenty sa akin ng one hundred.
Ayan mga kabro, may tumawag na na sa telepono, no. So alam ko yung tumawag sa kanya, siguro may nagmonitor sa C C T V or kasama niya or may, may-ari yon. Uh, kinausap yung babae kung bakit daw ganun. So ito mga kabro.
Ano ba?
Ah, live na sa inyo na po ang sagutin mo na abot.
Oo. Diyos ko naman si madam. Napano ka pa?
Mukhang nainip na yung bakla, galit na galit pa yung bakla, gusto manakit. <laughs> So yun, nakausap na yung babae, ah, yung tindera, kinausap siya sa telepono, siguro yun ang nagmumonitor ng C C T V.
Po. Po. Kaya nga po, kuya, pinapabalik ko ng
Ulit pati?
Nagmamadali pa, oh, tagal ba daw?
Opo. Pati nga po, kaya nga po.
Parang nakaramdam na yung bakla na may C C T V.
O, pero nakahawak ko po.
Paano masabi? Babalihan ka lang ako ng ate.
Utang po, kuya, ha.
Ha? Yung natin ang inaantay ko. Kung malawak ka lang, tumagal ako.
Now, gusto niya na lang kukunin talaga kasi yun na lang intay niya. Pero yung babae talaga na tindera, alam niya na isang libo kaya hindi niya muna binigay.
Matagal ako eh.
Nagpapatawa ka ba? Hindi ka naman kalbo.
Ayan, galit na galit na yung bakla dyan mga kabro.
Ano ba yan?
Ang pinapalit niya po sa akin ay nasa akin po. Pero ang ano po, pinapa, pinapabalihan ko po sa akin ate.
Oo. Ah, tigal kuya.
Andito na po ate.
Yan, dyan na po magagalit yung bakla. <laughs> Galit na galit, gustong manakit.
Milagro ng langit, Diyos ko. Hindi kaya nabagok ang ulo nyo.
<laughs> So yun mga kabro, tingnan nyo ha. Sisigaw na siya, sinabihan niya pa yung babae na ang tanga-tanga mo kasi, <laughs> abuloy na lang sa isang daan. So tingnan nyo mga kabro.
Matagal pati eh.
Nasa akin po ate. Opo ate. Pinalit ay nagpapalit po ng isang libo ate. Pero nahawak ko po ate. Pero na, nasa hawak ko ate, yung pinapalit niya muna. May, ay, may, may inabot po sa akin na ano po, pero ang ibinigay ko isang libo po.
Sa totoo lang dito mga kabro, ah, mukhang lugi pa isang daan yung bakla. <laughs> Kasi nga nag-abigay siya ng, ah, no, yung, ah, isang libo niya, pinabuo niya sa tindera. Tapos yung tindera naman nagbigay sa kanya ng isang libong buo. Kaso mabilis ang kamay, nilagay niya sa bag. Tapos yung bakla naman nagbigay ng isang daan sa tindera dahil mali daw yung binigay. Kinuha naman ng tindera yung isang daan.
Kaya, Teka lang po.
Yung isang daan ng ate, nagtatanga-tanga ka kasi.
<laughs>
Konting vitamins lang yan.
Oo, makukuha sa gulay-gulay.
Ha?
Ano ba? Isang daan lang inaantay ko sa'yo, hindi ako nanghihingi isang libo.
Tati talaga ang hina ng kukote.
Tumatagal ako sa'yo. Sa inyo na tinanggap, sa inyo isang daan, abuloy ko sa'yo.
Ayun ang sabi niya, sa'yo na yung isang daan na bulog sa'yo. Galit na galit na siya kasi alam na na namonitor niya sa T V. Kaya yun, <laughs> bumakay, umalis na siya. <laughs> Ramdam niya na eh. Nalugi tuloy ng uh, isang daan. So ang sabi niya, mawalan ako ng pangriban sa'yo, sabi nung bakla. <laughs> Nakulangan siya ng isang daan. Mas na, mas magulang pa sa kanya yung tindera. Tingnan niyo mga kabro, nawalan tuloy ng isang daan.
Kaya nga, kaya sabi ko kasi.